Sa gitna ng kanilang tungkulin bilang mga tagapagpatupad ng batas, ang mga kapulisan ng Police Regional Office 5 sa pamumuno ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon ay nagsusumikap na maging higit pa sa mga tagapangalaga ng katahimikan at kaayusan. Sa rehiyong Bicol, nagpatupad ang Kasurog Cops o ang Police Regional Office 5 ng Oplan Presensya na naglalayong palakasin ang kanilang presensya sa mga pangunahing lugar. Ang Latag, isang estratehikong programa sa ilalim ng Oplan Presensya, ay naglalayong magbigay ng seguridad sa mga pangunahing lugar sa Daraga at Legazpi City sa umaga at hapon. Ngunit higit pa sa paglaban sa krimen, ang Latag ay naging daan sa pagpapalalim ng ugnayan sa pagitan ng pulisya at ng komunidad. Ang pagkakaroon ng presensya ng pulisya ay hindi lamang nagbigay ng seguridad, kundi naging madaling lapitan din ng publiko, lalong-lalo na ng mga nangangailangan. Tulad ni Nanay Lydia, isang tindera ng kandila sa Saint Raphael Church na nakaranas ng malasakit at tulong mula sa mga pulis. Ang kwento ni Nanay Lydia ay nagpapakita kung paano umunlad ang Oplan Latag sa Project Best Friend, kung saan ang mga pulis ay hindi lamang nakikita bilang mga tagapagpatupad ng batas, kundi bilang mga kaibigan na sumusuporta sa komunidad, handang tumulong at maglingkod sa anumang paraan na kaya nila.
Ako po si Lydia De Leon, taga Barangay 31, Baybay, Legazpi City. Ang hanapbuhay ko, magtinda ng kandila. Ang schedule ko, panggabi lang. Kasi lahat kami may mga schedule dito. Sila pang-araw, ako panggabi. Sila na mismo ang bumubuhat dito, tinutulungan nila ako. Lalaking pulis na naka-assign dito, magpababae, tinutulungan ako. Kasi alam nila, mga malapit na mag-alas 6, darating na ako. Binubuhat na nila sa kariton itong mga paninda. Pati yan na nagpa-parking, tinutulungan din ako niya. Walang mga nagta-traffic na pulis. Parehas mainit ang ulo ng mga taong nagdaraan, saka ang mga tsuper ng mga sasakyan. Ito laging mauna, mauna sa pagdaan, sa ano, sa tinampo, diyan sa daan. Kasi parang nagmamadali sila. Opo. Maganda pag may mga pulis dito, may disiplina.
Sa pamamagitan ng kanilang pang-araw-araw na pakikipag-ugnayan, binago nila ang pananaw ng publiko at pinatibay ang ideya na ang pulisya ay hindi lamang mga tagapagtanggol, kundi mga katulong rin sa pagbuo ng isang mas ligtas at mas mapagmahal na lipunan. Ang Project Best Friend ay isang patunay na ang tunay na paglilingkod ay hindi lamang tungkol sa pagsunod sa batas, kundi sa pagiging tunay na kaibigan ng komunidad.